Ayo na ko maoy, ayo na oh.
Sakit man kay imong tiil.
<laughs>
Sakit daw iyahang tiil, guys. So maka-absent siya ugma.
Dili. Dili ko ma-absent, guys. Ay, ayo na ko, guys.
<laughs> Lumpia. Mga pita. Kiat wa na nabalintong lang ito eh. Dagom kayong langit, nagtaligsik na. Ako ang trapo, shout out. Ano po kape? Na na. Ano po kape?
Kape. Sakit ka akong tiil. Mana, unsa man imong gikaon?
Lumpia nga parat.
<laughs>
Lola, inom ko kape.
Ay, parat ang lumpia, guys.
Ah, man.
Lola! Inom ko tubig.
Give me. Sakit na ba akong tiil na?
Hoy! Ay, ang ang bulak! Ay, nako. Huh? Ayaw. Ito, guys, oh. Nagkaon na tag lumpia.
<coughs> Lola,
Naubo ko sa suka.
Kuan. Kape.
Kuha ito ka nang Kuha ito og baso gamay kay tungaan ta ka.
Ha?
Hapon na, guys. Alas 5 na pasado pero maglungag na ko panihapon pero gabati man ko gutom, kaon kog lumpia. Duha ka buok akong gipalit, gipangayo ang isa. Ayan. Minom daw siya og
Lamtoy.
Kape.
Lutlo.
Kana kay wa kay kwarta na sungugon ka kanang gutomon ta kanang wa kay kwarta. <clears throat> Wa man ko'y kwarta. Ang igo-igo na lang na daghang gastuhonon kay nag-meeting, daghang amutan. Na mga bayronon, na pay mga gift. Part man na sa atuang life. Be, be, be. Be. Dako sa iyang <laughs> Kadako sa iyang tasa, guys. Gamay lang ayo palabi. Ako gamay na kaayo ako ah. <laughs> Hutda ha. Minom siya kape. Ha? Minom pud ka? O dali daw dire. Sige daw. Init ha. Dali ah.
Lami. Tanawa.
Eh, namo ko.
Pati mga apo mo inom na. Eh, gutom na. O natsambahan lang gid siguro nga lami, ganahan sila mainom og kape.
Ngam niya.
Pako.
Ay, no, ikaw.
Ikaw na pod. Kuan ni siya, guys, kanang 3 in 1. Dirty na. Aray ko. Mayong hapon sa mga tanan, sa mga tanan.